Sakit na talaga yan sa Rusi R F I na ano, na minsan ayaw mag-open yung ano, upuan, itong U-box niya. Ayaw mag-open eh. Ito ilagay natin sa sa fuel, oh. Hmm, magbubukas ang fuel. Pero sa ano niya, sa seat niya, hmm, wala kang makita. Oh. Wala talaga, hindi, hindi pumipitik. Kaya pinanood ko sa YouTube kung paano tatanggalin. Dito lang yan, oh. Turuan natin magnanakaw kung paano anuhin. Hanapin natin yung wire nito. Nandito lang yan eh. Ito kasing isa, hindi ito pwede hilain mo to. Oh. Gasolina yan. Dalawa kasing wire nito eh. Ito. Yan. Ito, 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 ito. Yan oh. Ito yung cable na ito. Hilain ko ha. Kung lalagitik ba. Ayan. Nabuksan na. Ganun lang pala kasimple buksan. Kaya siguro itong kaya mura siya, marami din kasing ano, hindi siya maganda ba pagka fix nila. Kung walang YouTube ah, hindi tayo, kung walang YouTube, hindi natin maka malalaman na ganun lang pala ang paraan sa pagtanggal. Di ba? O, di ba?